Welcome to this channel. Ang ating presentation ay part two na tumutukoy sa ilang ordinaryong tao na ginamit ng Panginoon upang maging channel ng mga naghihirap na kaluluwa sa purgatorio, upang sila ay makahingi ng tulong sa mga nabubuhay pa. Ating alamin ang kwento ni Ursula Hibbeln ng Germany. Si Ursula ay isang simpleng working class na babae sa Germany na tulad ng ilang hindi kilalang mga banal o holy people ay nagsakripisyo ng kanilang mga sarili upang matulungan ang mga kaluluwang humihingi ng tulong at nagdurusa. Kahit na sa kanilang kamatayan, limitado lamang ang pagkilala sa kanila. Ang naging komunikasyon ni Ursula sa mga kaluluwa ay sinuri ng ilang kompetent na kaparian. Ang kanyang spiritual director for ten years ay pinanindigang nag-ilusyon lamang si Ursula. Subalit may mga kaso na ang mga detalyeng ibinigay sa kanya tungkol sa namatay ay tumutugma sa mga sinasabi ni Ursula at doon na siya nagbago ng kanyang pananaw at paniniwala. Si Ursula ay dumanas ng isang malubhang pisikal na karamdaman na naging sanhi ng kanyang immobility. Subalit kailanman hindi siya nagreklamo at tinanggap ang kanyang kalagayan ng may pag-ibig at kagalakan. Malaki ang kanyang sampalataya sa Diyos. Kahit noong bata pa ay nakaranas na siya ng mga pagpapakita ng mga kaluluwa na kanyang ipinagdarasal at nag-o-offer ng mga sacrifices para sa mga ito. Ang mga kaluluwa ay nagpapakita sa kanya sa iba't ibang anyo. Anuman ang kanilang kinahinatnan sa buhay o kaya ay simbolik ang kahulugan. May isang lalaki na nagpakamatay sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang bibig ay makailang beses nagpakita sa kanya. Nakatutok ang baril sa bibig habang lumalabas ang apoy sa bibig nito. May isang babae na nagpakita sa kanya, ilang araw pa lamang ng kamatayan nito. Mistulang takot na takot, bukas at nanlalaki ang mga mata. Hindi niya akalain na ganoon ang kalagayan ng purgatorio. Nagmakaawa ito sa kanya na sabihin sa kanyang pamilya na kailangan niya ng maraming panalangin. Kinakailangan niyang manatili ng isang taon sa purgatorio. Sa kabila ng pagkakaroon ng magandang buhay, siya ay egoistic at proud, at walang pagmamahal sa kanyang asawa at mga anak.
Nakita ni Ursula ang maraming mga kaluluwa na hindi niya kilala. Bukod sa mga penances na ginagawa niya para matulungan ang mga ito, nagsisilbi din siyang channel o tagapamagitan ng mga ito kung anuman ang hinihinging tulong sa kanilang mga pamilya. Ang mga tunay na channel tulad ni Ursula ay hindi tumatawag ng mga espiritu o kaluluwa, sa halip tinatawag sila o kinakasangkapan ng Diyos upang matulungan at mag-alay ng sakripisyo para sa mga kaluluwa. Upang ang mga ito ay makatanggap ng pagmamahal, kalakasan at tapang, upang harapin ang malupit na katotohanan ng purgatorio. Ang asawa ni Ursula ay nagduda sa kanya na siya nga ay binibisita ng mga kaluluwa sa purgatorio. Sinabi nito kay Ursula na ipakita sa kanya ang isang kaluluwa. Nanalangin si Ursula sa grace na iyon at agad may nagpakitang kaluluwa sa asawa nito. Ang laki ng takot ng kanyang asawa at sinabing ayaw na niyang makakita pang muli ng kaluluwa. May isang kamag-anak na Freemason si Ursula at mamamatay na. With the grace of God, bago ito namatay, natanggap niya ang sacrament for the dying o ang tinatawag na viaticum. He was saved, but he was in the deepest pool of flames in purgatory, according to Ursula. Minsan ay tinanong siya, hindi ba ang mga kaluluwa ay spirit na lang, bakit pa sila nakakaramdam ng burning sensation? Ang pain ay nararamdaman ng mga kaluluwa as if they are still united with their bodies. Kung ang kasalanan ay nagmumula sa kamay, ang kamay ang makakaramdam ng sobrang sakit ng pagkapaso, at ganoon din ang nangyayari sa iba pang bahagi ng katawan na nagkasala. May mga masayang komunikasyon din si Ursula. May naging bisita siya na kamamatay pa lang ng mga magulang at kanyang sinabi na sila ay nasa heaven na. May isang ginang na namatay ang asawa sa aksidente at labis na nag-aalala sa kaligtasan ng kaluluwa nito. Ang sabi ni Ursula na buhay siya ng tatlong oras matapos ang aksidente at naihanda niya ang sarili sa kamatayan. Siya ay nai-release after a year in purgatory. May isang ginang na nabigyan ng consolation ni Ursula nang sabihin nitong nakatanggap ng awa ng Diyos ang kanyang Freemason na asawa nang mamatay ito. Dahil marami siyang nagawang kabutihan. Nagbibigay ito ng pag-asa sa married couple kung ang isa man ay hindi kaaya-aya ang naging pamumuhay. Alam natin na ang association sa Freemasonry ay hindi katanggap-tanggap sa simbahan. God's mercy is infinite.
Si Ursula ay isang halimbawa na hinahanap ng Diyos ang kanyang mga kakatulungin mula sa iba't ibang antas ng pamumuhay, simple man o mayaman, edukado man o hindi, prinsipe man o magsasaka. Karaniwang laiko lamang siya sa komunidad ng simbahan, subalit nandoon ang willingness to offer herself for the good of the others and to do God's will. Ugaliin nating ipagdasal sa tuwina ang mga kaluluwa sa purgatorio. Kailangan nila ang ating tulong na mga nabubuhay pa. Maaaring nandoon pa ang mga mahal natin sa buhay na nauna na sa atin. Tumatanaw sila ng utang na loob mula sa hindi mabilang na mga kwento at patotoo ng mga naging recipients ng kanilang mga tulong sa iba't ibang kapanahunan at kaparaanan. Special thanks to Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.